Sa tanda mo ng yan, naniniwala ka pa ba sa kwento ng matatanda? Sa aminin man natin sa hindi, sinungaling ang karamihan sa lolo't lola natin. Lalo na kapag napapasarap ang usapan at humahantong sa mga linyang, wala yan sa lolo ko. Ay tiyak alam mo na ang kasunod dahil siguradong hindi magpapatalo ang lolo mo. Huwag ikakalat ng iyong bibig ang hindi naman nakikita ng iyong mga mata. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang naging laman ng usap-usapan sa bayan. Imahe niya kinatakutan, sumasalakay pagsapit ng dilim at naghahatid ng kakilakilabot na sandali. Ngunit ang katotohanang wala namang nakakasaksi sa totoong pangyayari ay lumalabas na mas nakakatakot pa ang bibig ng ating matatanda na sobra-sobra ang nagiging pagdaramdam kapag hindi pinapaniwalaan o sinusunod ang mga bagay na kanilang pinapakalat. Ang kwento ng mga kakilakilabot na nilalang. Warlito Toledo alias Waway, ang mad killer sa tuwing sumasapit ang dilim. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Sa lahat ng mga naging bantog na kriminal na lumabas sa ating kasaysayan, ay tila ata kakaiba ang naging kaso ni Warlito Toledo. Siya ay nakilala din sa bansag na Waway. Hindi dahil sa klase ng kanyang pagpaslang sa mga biktima, kundi ang malaking bahagi ng kanyang kasaysayan ay nahaluan na ng mga kwentong nagmumula sa bibig ng mga lolo't lola natin. Ang katauhan ni alias Waway ay lalong kinatakutan sa paglipas ng panahon sapagkat ang kwento niya ay nagpasalin-salin na sa bawat henerasyon kung saan marami na ang nadagdag para lalo pa siyang katakutan ng mga nakakarinig nito. At siya lang ata ang natatanging kriminal na humantong sa pagiging kwentong bayan. Ibig sabihin, ang kasaysayan ni Waway ay wala nang katiyakan kung saan talaga unang nagsimula dahil sa napakaraming naging bersyon nito sa paglipas ng panahon. At narito ang ilan sa ating nakalap na kwento. Si Warlito Toledo o si Waway ay nagmula sa isang simpleng pamilya sa bayan ng Danao sa Cebu. Payak na payak lang ang kanilang pamumuhay doon kasama ang kanyang asawa at anak kung saan siya ay isang magsasaka sa plantasyon ng tubuhan. Si Warlito Toledo ay isang tahimik na tao lamang at mahinahon. Minsan isang gabi nang pasukin ng mga armadong kalalakihan ang kanilang bahay. Walang awa nilang pinatay pagkatapos pagsamantalahan ng asawa niya at ganon din ang sinapit na kapalaran ng kanilang anak. At ang lahat ng ito ay nangyari mismo sa harapan ni Waway na noon ay wala nang magawa pa kundi ang tumangis na lang sa sobrang sakit ng kanyang kalooban dahil puro armado ang nasa kanyang harapan.
Sugatan na may tama ng bala at patalim, si Warlito Toledo ay iniwang nakahandusay ng mga masasamang loob na ito sa pag-aakalang patay na rin siya. Subalit nagawang mabuhay ni alias Waway, pero hindi ang kanyang mag-ina. Na mga panahong siya ay nakarecover na sa trahedya, dito na nagsimulang magbago ang kanyang pagkatao. Mula sa pagiging tahimik at mahinahon, patungong nakakatakot na nilalang na gumagala pagsapit ng dilim. Nagmistulang mabangis na hayop kung kumuha ng mga nabibiktima itong si Waway dahil lahat ng nakikita niya sa kanyang daraanan ay ipinapalagay niyang sila ang pumatay sa kanyang mag-ina. Kaya't dito siya gumaganti. O sa madaling salita ay nabuang na si Waway. Pero ang lahat ng yun ay ayon lang sa ikinukwento ng matatanda sa kanilang kapanahunan. Naging mad killer daw si Waway at kalaunan nga ay naging kwentong bayan na siya ng tuluyan. Basta-basta na lang daw pumapaslang itong si Waway, basta makursunadahan. Paboritong binibiktima niya ay ang mga babaeng nagdadalang tao o yung mga buntis. Napapabalita ding namamasok siya ng bahay at pinagpapapatay ang mga nasa loob nito. Sobra-sobrang takot at pangamba sa kanilang mga buhay ang idinulot noon ni alias Waway sa buong Cebu, lalo na sa bayan ng Danao. At ganon din ang sobra-sobrang takot na inabot ng mga kabataan na hindi na mautusan ng mga magulang dahil sa takot na makakasalubong nila si Waway sa daan pagsapit ng dilim. Subalit ganun pa man, naging epektibo din naman itong pantakot ng mga magulang sa mga anak nilang sobrang layas na inaabot na ng hating gabi kakatambay. Ayon pa sa kwento ng mga lolo natin, si Waway daw ay nagtataglay din ng mga agimat o anting-anting at kapangyarihang itim. Umatake siya pagsapit ng dilim kung saan payapang nagpapahinga na ang lahat. Si Waway ay basta na lang darating sa mga pintuan ng mga kabahayan kung saan dinuduraan lang niya ang mga tsinelas at tatalab na kagad ang kanyang kapangyarihang itim. Kapag nangyari ito, ang mga taong nasa loob ay kusang nagsisilabasan o kung hindi man ay binubuksan nila ang pintuan para papasukin si Waway sa loob. At sa ganoong paraan ay madaling nakakapasok nga si Waway sa kanyang mga tinatarget at nagagawa ang lahat ng bawat niyang naisin. Pagkatapos niyang gahasain ay papatayin niya ang mga biktima gaya din ng kapalaran sinapit ng kanyang mag-ina. At meron pang ang balitang si Warlito Toledo daw o si Waway ay nanggahasa ng 40 kababaihan sa isa lamang na gabi. Ikaw kaibigan, kung bibigyan ka ng pagkakataong maging katulad ni Waway, ilang babae ang kakayanin mo sa magdamag? Pero kung di mo rin lang malalampasan ang kinaya ni Waway, huwag mo na lang sagutin. Ayon pa sa balita, pagkatapos ni Waway sa isang babae ay tinatanggalan pa niya ito ng maselang bahagi ng katawan. Ang isa pang agimat ni Waway ay basta-basta na lang daw itong naglalaho sa kawalan. O di kaya ay nakakapagpalit-palit siya ng anyo sa anuman niya naisin.
Pero may bersyon din naman ng kwento ang nagsasabing hindi naman daw pinasok ng masasamang loob ang kanilang tahanan noong una, kundi si Waway mismo ang kumitil sa buhay ng kanyang mag-ina kung saan tuwang-tuwa pa siyang nakakakita ng dugo ang tao. Ngunit ang lahat ng ito ay kwento-kwento nga lamang din na wala naman talagang konkretong basehan. Samantalang pilit namang inaalis ng mga kapulisan ang paniniwalang may isang mad killer na gumagala sa kanilang bayan ng Danao sa Cebu. Subalit ganun pa man, anumang pagsisikap ay wala pa rin silang magawa sa makapangyarihang bibig ng mga matatanda na siyang nagpapakalat ng mga ganitong kwento. Ayon sa talaan ng mga pulis sa lugar, ay di nila malaman kung sino nga ba talaga ang nagbansag kay Warlito Toledo sa pagiging alias Waway. Pero ang totoo, si Warlito Toledo ay isang simpleng tao lamang at noong ika-9 ng Nobyembre ng taong 1989, nang siya ay magkaroon ng kasong reckless imprudence resulting to homicide. Muli siyang nakasuhan ng rape naman noong taong 1996 pero pinagbayaran na niyang lahat iyon sa loob ng bilangguan. Subalit nasundan iyon ng ikalawang kaso ng rape noong taong 2002 matapos niyang kunin ang pagkababae ng isang batang estudyante. At dito nga nagsimula ang iba't ibang kwento na pumapaloob sa pagkatao ni Waway. Marami ang nagsusumbong sa mga pulis na namataan daw nila si Waway at nanggahasa na naman daw. Ngunit ang nakakatawa lang ay sa dinami-dami ng nagsumbong sa mga pulis tungkol kay Waway ay wala man lang ni isang complainant ang dumating sa presinto para magreklamo. Bilang hakbang ng mga pulis ay nagpakalat na lang sila ng napakaraming poster ni Waway bago magkaroon ng malawakang paghahanap sa kanya katuwang ang mga tao. Sa mga sandaling yun ay nababatid na ng mga pulis na si alias Waway ay naging isang kwentong bayan na nga lang dahil sa iba't ibang bersyon ng kanilang naririnig. Pero sa kabilang banda, kung mayroon mang mabuting naidulot ang kwento ni Waway, ito ay ang pagiging disiplinado ng mga tao lalo na ng mga kabataan. Maaga silang nagsisiuwi at hindi na nahihirapan pa ang mga pulis na magpatupad ng curfew. Hinala pa ng mga pulis na ang pamamayagpag ni Waway ay pakawala lamang ng mga magulang at matatanda para disiplinahin ang kanilang mga anak na matitigas ang ulo, kaya sila ay nagpapakalat ng ganong kwento. Pati na rin ang mayor noon ng bayan ng Danao ay nag-aalok pa ng malaking pabuya sa sinumang makakadakip kay Waway. Pero ni minsan ay walang nagpakitang Waway sa kanilang lugar, magpasa hanggang ngayon. Dahil ito ay paggalagala lamang sa paligid sa tuwing sasapit ang dilim. Sa tanda mo nang yan, naniniwala ka pa rin ba sa kwento ng matatanda? Sa aminin man natin sa hindi, sinungaling ang karamihan sa lolo't lola natin. Lalo na kapag napapasarap ang usapan at humahantong sa mga linyang wala yan sa lolo ko, ay tiyak alam mo na ang kasunod dahil siguradong hindi magpapatalo ang lolo mo. Ikaw kaibigan, anong bersyon ni Waway ang narinig mo na?
Gaano kayabang ang lolo mo? Huwag ikakalat ng iyong bibig ang hindi naman nakikita ng iyong mga mata. Samantalang sa kaparehong panahon ay meron pang isang alias Waway ang naging notorious ang lumitaw naman sa Kamaynilaan sa katauhan ng isang Leonardo de los Reyes, alias Waway, sa ating hiwalay na kwento. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!